Guys, harvest tayo ng chili. Gagawin natin ano, lagay natin sa sa bote na may suka. Ang daming hinog oh. Mag-harvest tayo ng chili. Gawin nating pickles. Bakit kaya? Parang namamatay yung chili ko ngayon. Nagdra-dry siya. Hmm, ang daming ano. Lalo na dun sa kabila, oh. Dami. Ay naku, patay na yata itong sili ko. Sayang naman. Ang dami pa. Anong nangyari sa'yo? Parang namamatay ka yata. Hmm? Parang namamatay yata yung sili ko ah. Ito guys ah. Mag-harvest tayo ng chili. fifteen percent na lang yung ang daming chili ngayon. Mag-harvest tayo guys. Ewan ko bakit naninilaw yung naninilaw siya. Namamatay na yata. Ano ba yan? Wag naman. Huwag ka namang mamatay. Anong nangyari sa'yo? Ha?